Hello, hello mga auntie. Ito, late na upload. Pero yan, gumawa kami ng ano. Pero yung anak ko, tingnan mo. Hindi na siya masaya sa dulo.
Pero kung hindi ko talaga kinuha yung ano, yung ito, abot ako eh.
Ito pala ang bagahe namin. Papunta kami sa malayong lugar. Char. First time to ng anak kong pangatlo ni Aria at ni Bunso. Ayan. First time nila sumakay sa airplane. Ayan. So, ayan, di ba? Ang ganda ko mag-video. Nahihiya kasi ako mag-video. <laughs> Kaya tingnan niya ganyan. So, ayan na. Ayan si Aya, di ba? Nangunguna talaga siya. So, ayan. Dahil pupuntahan niya ang kanyang pinsan. Ayan, o, tingnan niyo. Di ba? Excited yarn. So, ayan. Alam niyo, ang babait talaga ng mga stewardess. Ayan. So, sa akala niya, so, kung saan yung unang bakante, ayun. Yung pala sa dulo kami. Ayan. Dito kami kasi, syempre, malapit sa toilet. Tapos, andyan din ang stewardess sa likod. So, ayan. Umupo na siya. Ang dami kong dala dyan mga pagkain. So, ayan. Ayan yung sa leeg niya, hindi naman nagamit. So, ito na ang take off. Tama ba? Take off.
Ako yan
Ayan, ganda. Ako, ano, 3 years. Parang
こ
so, first time nila. Ayan, mas ako dyan kaysa sa anak ko. Ayan, ang ganda ng ano, panahon. Ayan, Oshima. Ayan, malapit na kami dyan sa pupuntahan namin. So, ayan, oh, ang ganda pala talaga ng feeling pag nasa ano ka, sa, nasa sakay ka ng eroplano, no? So, ayan. So, ayan, yung mga anak ko dyan, pina-video ko si Aria kay, syempre ako din, parang long time na hindi nakasakay sa eroplano. So, ayan, pina-video ko siya. Nilagay namin yung cellphone dyan sa gilid. Ayan. Tapos, oh, di ba, ang ganda ng sunset. Tapos, ang cute ng airplane. May heart pa yung dulo. Oh, di ba? Tapos, yan. Ayan na siya, oh. Ayan na ang mga island. Ayun. So, dito, after nito, pinaglaro ko sa dito. Tapos, ayan, nilagay ko sa kain lang.
Ito sa gitna ng gray. Ang swerte ko kasi galing
No.
Ayan.
Arya.
Sa labas. Titignan ko lang sa ano, sa susunod. <laughs> Ayan. Ayan siya. Ayan, bigay yan ng customer. Ayan, sa So, ayan,
安全。次は3つ。
Ayan, nag-vlog
これでかい。食べたい。
Ayan.
1、2、3、みんなしちゃう。
Ayan. Tapos, pag pinag take ko, kasi di ba nag-trip doon. Sila yung lalaki ko,
あ
umiyak lang naman siya kasi kasi
絶対ね。触っても。
yung Jetstar,
1、2、3。
Kasi dun sa hahawakan
ダメダメ。Ayan.
So, ayun, dumating na nga kami after 3 hours biyahe.
Wala palang tunog sa likod, di ate.
Ayan. Ay, ang bagahe namin, paikot-ikot.
Kala ko mayroon din M.
Akala ko nawawala na. Ito pala kasi may design yan sa harap.
Ayan, ayan na.
So, pag sa likod wala. Kaya hindi ko napansin.
Hoy, kabang!
So, ayan. Andito na ang mga pinsan.
Ah. TikTok.
Ayan, nagkita na sila.
Hi! Ah, nagpagupit na din?
Ayan.
Ria.
Opo, nandito kami sa Okinawa.
Oo. Dito kay diretso yung kay Arya.
And then, ito yung hotel namin. Ayan ang view.
Ano ba ito doon?
O, diba? Pahinga muna dahil bukas, biyabiyahe pa kami.
Lalabhan natin yan, huwag na isampay.
Ayan, o, diba? Ang ganda ng view.
Baka inoon pa dito. Baka may switch to, walang switch.
That's done. Mag-off lang saglit. Ayan lang. Thank you for watching.